Sold out ang katatapos lang na back-to-back show ng InnerVoices at ng iconic O P M band na Neocolours Band na ginanap nitong nakaraang Sabado, September six. Punong-puno ang loob ng event place sa dami ng tao na nag-abang sa dalawang O P M bands. Pinasayaw ng InnerVoices ang mga tao habang kumakanta sa mga hit eighties at nineties songs. Inawit din nila ang ilan sa kanilang original songs na Idlip, Sa Ilalim ng Buwan at Saksi ang Mga Tala. Ang InnerVoices ay binubuo ng band vocalist nito na si Patrick Marcelino, ang founder at keyboardist na si Attorney Rey Bergado, kasama din sina Rene Tecson sa guitar, Alvin Herbon sa bass, Joseph Cruz sa keyboards at Joseph Esparago sa percussion. Iconic kilig naman ang hatid ng Neocolours sa pangunguna ng band vocalist nito na si Ito Rapadas sa kanilang mga original hit songs na kanina kinanta, Say You'll Never Go, Hold On, Tuloy Pa Rin at iba pa. Sa mga ganitong tagpo, masasabi mo talagang buhay na buhay at patuloy na namamayagpag ang O P M.